Ako po si Eduardo Padilla ng Barangay Baitbot, San Jose, Occidental Mindoro. Ako po ay isa sa gumagamit ng Yara sa aking sibuyasan. 4 na taon na akong gumagamit ng Yara. Una po sa Unique 16, saka Nitrabor at Winner. Caltrac at Bulltrac po. Crop Boost, mabilis pong bumulas ang sibuyas, saka maganda po ang mga dahon niya. Hindi po magulo, masigla ang aking mga sibuyas. Ako po ay believe sa Yara, sa ganda ng naidulot sa aking mga pananim. Isa rin po sa napansin ko sa paggamit ko ng Yara, tipid sa gastusin. Ako po ay simula nung gumamit ng Yara ay malaki po ang aking kinikita. Halos kalahati po ang aking naidadagdag na income sa paggamit ng Yara. Sa paggamit po ng Yara, dyan po ako nag-umpisa na nakakapundar dahil sa malaki po ang kita. Una po, dyan po ako nagkaroon ng bahay, mga sasakyan, at nung last year po, nakabili ako ng traktora. Sa Yara lang po ang aking gamit. Sa kapwa ko po magsisibuyas na hindi pa gumagamit ng Yara, testingan nyo po na baka kayo rin po ang isang tulad ko na maganda ang ani at malaki ang income. Angat tayo sa Yara!